korwarum ja iko na. Tiba yeah, kayo abo na eh. Na nabinnat. Sisimbiag mayo ko. Eh, wa nabinnat. Nabinnat. Abunan. Aw mo dalate ng abo nang. Tiba kayo ditikwa likod tikwa. Trendan ti mendi. Mayo ko na po nay makmatain. Aw mo dalami ng abo nang ni. Wala tayong dalang itak. Hindi natin maputol yung tali. Mayo kitaan bitan na po, gawan tibo may. Ano kan mami mawarwar, hana mawarwar. No. Oh, ano oh. Da,

Hmm. na war war men na warwar pero napakapsutan. Pinugsot mi di talinan. Tinaltalmiti bato ta ano ko. Mga mga piksa. Ayan. Oh, mauna eh. Okay na. Ako, nasag-ibisa ka na na eh. Ayan, nakasurvive. Ayan.